Good morning mga Lods. So ngayon mga Lods, papakita ko sa inyo yung inahin natin na malapit ng manganak this coming November twenty-six. No, yun yung expected date paro niya. Maybe minus five or plus five siya pwedeng manganak. Tara, papakita ko sa inyo. So, yun lang muna mga Lods. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button at bell notification para updated ka kapag meron tayong mga bagong video o mga tutorial na gagawin.